Naniniwala si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na dadaan sa butas ng karayom ang Absolute Divorce Bill dahil maski siya ay tutol sa panukala. Kung bakit nagbabalik si Raymond Tinasa.
Naniniwala si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na dadaan sa butas ng karayom sa Senado ang divorce bill. Sinabi ni Estrada sa kanyang pagkakaalam, maraming senador ang tutol din sa diborsyo sa iba't ibang dahilan. Ayon kay Estrada, ayaw niya sa divorce bill dahil isa siyang devout Catholic at sumusunod sa mga aral ng simbahan. Iginiit ni Estrada na mas pabor ito sa annulment sa pagpapawalang bisa ng kasal. Kung marami daw nagreklamong mahal ang annulment, magpasa ng batas para ito'y mapadali at maging mura na lamang.
I'm a devout Catholic. I was educated from a Catholic school, a Jesuit educated school. And I adhere to the teachings of our Catholic Church. Period. Yun lang yung sa akin. At the reason why I also am against divorce is that pwede naman mag-annulment.
Ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko.